May mga bagay talaga na nasa paligid natin na binibigyan tayo ng rason para magpatuloy sa mga pangarap natin. Minsan talaga, darating sa punto na mawawalan tayo ng pag-asa para abutin ang mga bagay na pinapangarap natin. Pero kahit anuman ang maging hadlang, basta't masaya tayo sa ginagawa natin at alam natin ang direksyon na tinatahak natin. Sa nakaraang kwento ng aking biyahe, ibinahagi ko sa inyo ang ganda ng Sola Bridge, kung saan ating nasilayan ang ganda nito. Pero bago ko ito narating, naranasan ko muna dumaan sa mga kurbanang daan. Pero sulit ang naging biyahe dahil sa ganda ng kalsadahan dito. Nabibigyan ka ng banayad na biyahe. Sa pagpapatuloy ng kwento ng aking biyahe, ating papasyalan ang isa pang dinarayong pasyalan dito. Ito ang Cagraray Eco-ENERGY Park na matatagpuan din sa Bacacay, Albay. Tara, simulan na natin ang kwento ng aking biyahe. Samahan niyo po ako muli sa aking biyahe.
Ang ganda ng Sula Bridge. Ang ganda ng view pagka makita mo siya sa drone shot, napakaganda. Woohoo! Maghahanap tayo ng matatanungan para mahanap natin yung Cagraray Eco Park. Ay, may kalsada dun, no? Parang ang sarap pumunta dun, ah. Baka yun naman nito ata yun, ah. Ay, magtatanong tayo dito muna kay sir. Sir, pwede magtanong? Saan po dito yung ano, Cagraray?
Ay, ano po, diretso lang po.
Diretso lang?
'Di ba may ano, pagdating hindi yan sa isang ano, yung may cross na liko, yung pangalawa, pangalawang taas pa, ta's may papunta dito.
Oo. Pangalawa. Tapos, kaliwa.
Oo.
Ah, sige. Salamat. Pangalawang intersection.
Oo.
Sige, salamat. Okay, dito pa na. Tama naman yung binabaybay natin. Dito lang, diretso lang.
Pupuntahan naman natin mga kamotivation yung Cagraray Eco Park dahil isa yun sa mission natin ngayong araw <laughs> na mapuntahan. Yee! Solar Bridge unlock! <laughs> Hindi lang ako nakapagpa-picture eh. Tingnan natin kung pag-uwi natin, doon pa rin tayo ituturo ni Google Maps. Matindi na rin mga kurbadahan dito mga kamotivation. Ay, may kalsada pa doon oh. Yun oh. Parang may kalsada sa taas no. May tinatabas sa taas na kalsada oh. Oh, may tinatabas sa kalsada sa taas mga kamotivation oh. Saan kaya yan? Ang ganda ng kalsadahan dito. Mai-enjoy mo talaga. Wala pa masyadong nadaan kaya mai-enjoy mo maigi eh. Ang ganda dito. Yun mga kamotivation oh. Parang may tinatabas doon na kalsada sa taas. Saan kaya yan? Napakaganda. Napakaganda ng view dito.
Ang ganda ng kalsada dito mga kamotivation, oh. Wow! Woo! Ang ganda ng kalsada dito, linis. Wow, nakalagay kasi doon mga kamotivation, Misibis Road nakalagay dito. Ah, ito ata ang tinatawag nilang Marilaque ng Bicol. Ang ganda ng kalsadahan dito, oh. Napakalapad, napakaganda, napakalinis. Woo! Panalo. Oh, may mga natigil pa dito, oh. Wow! Oh, panalo ang view dito mga kamotivation. Ganda. Napapalibutan siya ng dagat. Okay. Approaching na tayo ng Cagraray Eco Park. Yan na munang puntahan natin. Wow, ang ganda ng kalsada, oh. <laughs> Sarap magmotor dito. Ang sarap magmotor.
Napakaganda. Oh, kung magagawi kayo ng Bicol mga kamotivation, pasyalan nyo to. Ang ganda. Woo! Napakaganda ng Bicol. Wow. Dagat ang bubungad sa'yo dito. Oh. Napakaganda ng kalsadahan dito. Wow. Napakalinis oh. <laughs> Ganda. Panalo. Tapos pwede kayong tumigil dito. Ayun oh, matatanaw nyo yung dagat. Nakakamangha. Ang ganda. Puro na lang ganda na lalabas sa bibig ko. Talagang mamamangha ka sa view dito. Kaya pala. Kaya pala dinadayo to. Parang ang sarap tumira dito. Wow. Parang ang sarap tumira dito mga kamotivation. Panalo ang view. Panalo. Ay, ang dami tao. Dami tao. Ano meron dun? Dami tao dun ah. O kaya meron? Ah, baka may resort dun. Dami tao dun ah.
Ang dami tao na, baka may resort doon. Panalo ang view dito. Ay, ito na mga kamotivation, oh. Wow. Salamat Lord, narating na natin to, no? Cagraray Eco Energy Park. Tuloy tayo dito. Ay, ito na. Ay. Sarap parking. Okay. Ito na. Dito na tayo. Ito yung entrance. Yun, oh. Tignan natin dito. Ganda.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just Breathing. I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside.
Ah, okay mga kamotivation, pwede pala iakyat dito yung motor sa taas. So, iakyat ko muna. Tingnan natin kung ano meron dito sa taas. Andito kasi yung simbahan mga kamotivation sa taas, yung parang pinaka-chapel. Iakyatin natin para maipakita ko rin sa inyo. Eh, malayo-layo rin pala itong aakyatin eh. Kaya buti na lang pwede pala yung motor. Kala ko kasi kanina hindi pwede ipasok yung motor dito. Makakaakyat pala. At least makikita natin kung ano meron dito sa taas mga kamotivation. Ah, malawak pa pala to. Ah, eto na mga kamotivation, ano oh. Yung parang pinaka-chapel. Ito ata yun. Check nga natin. Ikot lang tayo dito para malaman natin kung ano meron dito sa taas. Ah, ito nga mga kamotivation yung chapel oh. So hindi na ako papasok. Oh, at least nakaakyat pa dito tayo. Ay, ang ganda rin pala ng view dito. Maganda rin sana mag-drone dito kaso lowbat na yung drone ko mga kamotivation. Lowbat na lahat ng battery. Ah, ipakita ko na lang sa inyo ng view dito. Ayan oh. Wow, ang ganda. Ang ganda pala dito sa taas mga kamotivation. Ayan oh. Ayan. Ito yung simbahan niya mga kamotivation oh. Ganda. Ito. Ayun oh. Ito yung view. So yun mga kamotivation. Eh, hindi ko na malilibot to gawa ng lobat na yung mga battery ng drone ko. Tapos eh, lobat na rin ng mga battery ng GoPro. Ito pala yung pinakataas mga kamotivation. Kaya pagka nagawi kayo dito, akyat na rin kayo dito. Ang ganda rin pala dito sa taas. Dito sa chapel nila sa taas oh. Ang ganda pala ng view dito. Ang ganda ng overlooking. May kalsada pa dito mga kamotivation oh. Akyatin natin. Oh, hanggang saan to? Okay. Napapalibutan pala to ng dagat. Ay, meron dito activities na pwede gawin sana dati pa oh. Kaso sira na, parang wala na. Ayun oh. Ano kaya to?
Ito mga kamotivation, no? Ano kaya ito dati, no? Parang ano yun, ang tawag doon. <laughs> Yung activities na pwede ka magbitin-bitin dito sa taas. Ang ganda. Kaso puro basura na nga lang, oh. Maganda dito mag-camping. Kasi nakalagay dun sa Google Maps mga kamotivation, pwede yung camping dito. Pero nagsasara to ng alas 5 ata. Ewan ko lang kung papayagan ng camping. Kasi nakalagay sa Google Maps eh, pwede mag-camping eh. Ang ganda pala dito. Okay, baba na ako mga kamotivation. Ayun. Ang sarap pala maglibot-libot dito. Lalo dito mga kamotivation, no, yung view napakaganda. Ang sarap sana i-drone dyan pag ganun, no. Kaso lowbat na yung mga battery ng drone ko. Okay lang, at least napuntahan na natin to. Mission accomplished tayo <laughs> mga kamotivation sa araw na ito. Kaya yung sa una kong video, pumunta ako ng Kikintay Hills, Kikintay Green Hills. Tapos pumunta tayo sa Sula Bridge. Tapos rumekta tayo dito sa Cagraray Eco Park. Ang ganda. Yun. Mission accomplished mga kamotivation. So paano mga kamotivation, kung nakarating ka dito sa dulo ng video, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang itong video na to. Tatapusin ko na. Pauwi na ako ng Sorsogon. Okay mga kamotivation, paalam! Maraming maraming salamat kung nakarating ka dito sa dulo ng video ko. Maraming salamat sa suporta. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, papindot na lang ng subscribe button, sama mo na rin ang notification bell para maging updated ka pa sa mga susunod kong i-upload na video. At kung nagustuhan mo to, pwede bang pa-like and pa-share na lang. At mag-iwan ka ng komento para mas lalo pa tayong ganahan sa paggawa ng mga video. Maraming maraming salamat mga kamotivation. Paalam. Hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa susunod. Let's go!